Welcome back mga ka-Pinoy Hugot T V. Dito sa ating channel, palaging trending, palaging may kilig at palaging may pasabog. Kung ikaw ay solid DonBelle fan, siguradong magugustuhan mo ang story na ito. Kaya huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para updated ka palagi sa mga ganap ni Donny at Belle. Grabe mga ka-Pinoy Hugot T V, ibang level na naman ang naging meet and greet ng DonBelle. Siksik sa kilig, puno ng sweetness, at sobrang daming pasabog na hindi makakalimutan ng kanilang fans. Sa unang pagpasok pa lang ng Donny Pangilinan at Belle Mariano, ramdam agad ang energy ng crowd. Ang sigawan, palakpakan, at iyakan ng fans ay hindi matatawaran. Para bang isang malaking reunion ng DonBelle fandom, kung saan bawat isa ay excited makita ng personal ang kanilang mga iniidolo. Habang naglalakad sina Donny at Belle papunta sa stage, halata agad ang clinginess at sweetness nila. Laging magkatabi, laging nagbubulungan, at hindi nawawala ang simpleng hawak kamay na kiniligang todo ng mga fans. Kahit simpleng tinginan lang nila sa isa't isa, ramdam na ramdam ang tunay na connection at chemistry. Isa pa sa pinaka-highlight ng event ay nang bigyan nila ng oras ang bawat fan. May mga fans na pinakitaan nila ng warm hugs, sweet smiles, at personal na pasasalamat. Hindi lamang artista ang turing nila sa sarili, kundi kaibigan at pamilya para sa lahat ng sumusuporta sa kanila. Kaya naman walang duda kung bakit solid na solid ang fandom nila worldwide. Hindi rin mawawala ang kanilang kulitan at lambingan on stage. Si Donny, todo alaga kay Belle, hawak ang mic, inaayos ang buhok, at palaging nakabantay kung okay si Belle. Si Belle naman, hindi maitago ang kanyang genuine happiness habang nasa tabi ni Donny. Kung tutuusin, simple gestures lang pero sobrang lakas ng dating sa fans. Bukod pa rito, maraming nagulat sa big reveal na inihanda ng DonBelle. May pasabog silang upcoming projects at future shows na siguradong aabangan ng lahat. Kaya lalo pang lumakas ang sigawan at hiyawan ng mga tao sa venue. Talagang priceless ang bawat moment na iyon. Mga ka-Pinoy Hugot T V, hindi na bago sa atin ang closeness ni Donny at Belle, pero sa pagkakataong ito, mas lalong napatunayan na sila ay hindi lamang mag-on-screen partners. Ang kanilang bonding, care, at respeto sa isa't isa ay patunay kung bakit sila isa sa pinakamahal na love team ngayon sa industriya. At yan mga ka-Pinoy Hugot T V, ang nakakakilig at punong-puno ng sweetness na meet and greet ng DonBelle. Ano ang pinaka-favorite mong moment sa event na ito? I-comment mo na sa baba at sabay-sabay tayong kiligin. Don't forget to like, share, and subscribe dito sa Pinoy Hugot T V, kung saan lagi kang updated sa lahat ng kilig moments ng DonBelle at iba pang sikat na love teams. Kita-kits ulit sa susunod nating episode, mga ka-Pinoy Hugot T V.